Yan oh, mga amigo, maraming batig. Susubukan nating hulihin. Yan, gagamit tayo ng asero. Kaso lang yung asero ko mga amigo, magaspang. Ah, uh, you know, hindi tayo naka, hindi natin napaghandaan yung batig na yan ang maayos. Yan. Susubukan natin hulihin. Ayan, napaan natin oh. Eh, si Kasuyo ay ano ay, tatlong bira niya puro kinain ng batig. Tatlong banton. Ah, subukan natin kung makakapagpasabi tayo nito. Medyo magaspang lang yung ating asiro mga amigo. Sana mahuli natin para mabuwas-buwasan yung pan, namumutol. Yung undak ko halos maubos na. Alam niya pag may asiro.
Ha?
Alam din ang isda pag may asiro, eh, alam din ang batig. Ayaw kainin.
May bakal ka na isi-isi?
Ha?
May bakal ka na may isi-isi?
Bakal sa?
Putol na yung isa.
Bakal.
Ang ulo ko ay sinalubong ng patay.
Bakal o yung tingga?
Yung tingga, kasama.
Ha?
Yung tingga, putol.
Uy.
Isa, kabila. Sinalubong.
Ay, isa na lang gamitin mo.
Oo nga, pangkalabit ko sa kabila. Nakalawit. Sa kabila. Baka dito kung tilit-tilit. Masyadong malaki yung kabila eh.
Masyado malaki pa paano?
Kaya baka.
Ah, ba, ibakal lang, ilalagay mo sa kabila. Banton pala sa bangka. Ganyan, pagkaskas, diretso sa bangka, banton. Ay, ayaw mo ng ganyan? Yung sa loob ng bangka, ha?
Tatali lang. Tatali.
Hindi, yung pag, pagbira mo, sa, tambak ba, ganyan, ganyan, oh, ganyan, oh. Oh.
Ay, ikaw, tulad sa lahat.
Ha?
Sa salansan.
Oo. Mas maganda nga yun ay, eh, mga sa laot pala, ganyan naman ang ginagawa. Pag sa Pacific, kakabaka na pala yung lagdong mo. Ay, pagbakal, may bakal man yan na may tali.
Oo nga.
<coughs>
Kasi mapala yung tuloy.
Kakabaka na pala yung lagdong mo doon.
Ha?
Kalahati na lang.
Oo. Alas na dito.
Kapatid ko lang.
Ha?
Kapatid ko lang ito.
Hindi kaya kunin mo na yung isa na yan at ako na lang ang magsisinggil.
Ha?
Kunin mo yung kabak na yan. Dalawa sa'yo, ako na lang ang magsinggil.
Huwag na.
Ha?
Huwag na.
Hmm.
Sisindi ko na lang.
Oo. Kadali ng isa. Huwag ka lang matatanggal ha. Oo. <laughs> Ikaw ha, ikaw ang magpuputol ba? Hmm. Dali ba gawa mga amigo oh.
Nakatatlo yan sa akin.
Ha?
Nakatatlong tigkalahating katawan.
Hindi.
Napansin pa man din.
Ay iba yun, hindi ito yun. Daw, dito, dito, tira. Damihan natin. Mahal ang kilo niyan eh. Batig.
Eh.
Oo.
Kali ang kabila na.
Oo. Dali ka pala sa hilab ay. Hmm, pati ka papapainan ng buo. Eh, hilab lang pala katapat mo.
Ito, yan na naman oh.
Ah.
Ito naman sa amigo.
Hilab lang pala katapat tay. Hmm.
Magbihis na ako ng akin.
Hindi natin kaya na ng buo kay mas maganda nga yung hilab at ano. Matipid. Hmm. Hmm. Hilab lang pala. Ah. Hmm. Kakaskas, kaskas din ang sibad, kaskas, pero hilab.
Ano ba yan? Saan saan naman nagsabi? <laughs> Nagkukoy na lang. Paspasin na at mabara naman.
Siba din sana sa undak ang problema. Mau mauubos. Daming batig.
Di magkakama dito sa balay.
<laughs> Maganda yung pain diyan.
Siguro kung baka na ito. Kulay blue ito, kulay blue. Yung kakalbasa lang ay. Mga bira.
Uy, ganun. Tuloy-tuloy. Kaliwat kanan para bilis makaipon. Maganda kung kaliwat kanan na wala para sablay parehas. Para Hmm, pamain ka mamaya. Pamain sa batig. Pag nagkabatig uli. Anong oras na natin mga amigo? Yun, alas dose tres. Alas dose na pala ngayon. Sisilid muna tayo ng huli natin mga amigo. Ano, puno na kaya yan? Pag sinilid to.
Puno yan.
Lagi naman puno ay. Kanina pa yan puno, hindi pa nga nasisidlan, puno na.
Walang hilo.
Ayan oh.
<laughs> Ay, bawasan mo.
Puno. Ha?
Tubig.
Hindi, tama lang yan. Tama lang yan. Ha. Wala nang yelo yan, ano?
Wala nang ilaw yan.
Talagang yan na yung isda natin. Hmm. Hmm, hop. Yun, pailalim natin yung buhay. Oh, ha? Mayroon pa talagang mahahaba yan. Hmm. May mga pang, ano yan? Napasama yung maliit ah. Saan na yan napupunta? Pamain ko yun ay.
Yung pan pala, yung uh, putol.
Yan, nanihila. Ha?
Isama mo na yung putol.
Pasama yan kay
Eh, ulam na yan.
sari, ulam yan ay sariwa.
Hmm.
Ayun naman ay ulong-ulo na laang ah.
Huwag kang batigin. Baka ito yung malaki-laki ito.
Pero namang wala nang batig. Iniibabaw ko na yung maliliit at pag nagkabatig, papain ko.
Yan, batig.
Yan oh. dose kilos yan mga amigo pag napuno. Yung punong-puno. Kaya yan, sampung kilo na yan.
Tingnan natin yan.
sampung kilo na yan kasama yung putol. <sighs>
Ay, nakahabol pa.
Mm-hmm.
Hmm.
Diba? Oh.
Puno yan. Lucy pa yata eh.
Puno. Ah?
Lucy.
Alas dose. Oh.
Lucy. Oo.
Panibago uli mga amigo. Kaya ko hindi sinama yung dalawang maliit. Para sa dito mga amigo. Oh. Pag nagkabatig, ititira natin sa batig yan. At titingnan ko may pain pa. Kanina, hilab lang yung pinanghuli ko ay.
Ay, oh, may huli ata ay. Tumigas ay. Uy, wala nang pain. Naagaw na mga amigo. Hmm. Nakamiter lang ay. Hindi naman pwedeng nakabantay tayo mga amigo at nangangaskas tayo ay. Mm-hmm. Hihilabin lang natin yan. Hanggang minsan mga amigo may malalaki niyan eh. Matsambahan natin yung mga tag dalawang kilo, isang pirasong batig di. Malaking bagay kaagad, malaking ano na. Isang piraso pa lang. Ah. Ayun, medyo maganda na mga amigo ang kain. Sana tuloy-tuloy hanggang umaga. Alas to, uh, mag-aalauna na. Alas dose trenta. Yun oh. Tuloy-tuloy na sana, magtuloy-tuloy na. Kaliwa kanan na mga amigo. Nasablay lang kung tanggal. Hmm. Ah, si Kasuyo din oh. Paspasan din doon. Ayan oh. Oh. Ah, sabihin, mga bagong huli pa yan mga amigo at ano ay, mga buhay. Hmm. Ah? Kaliwa kanan na, sibad. Sana tuloy-tuloy na. Eh, oh. Nasablay lang pag ano ay. Ang kinain sana ito eh, natanggal lang.
Mm-hmm. Mm. Ayun oh. Umaga na mga amigo. Yun oh, ang silangan. Liliwanag na. Ayan oh. Mayroon pa namang mga kumain itong bago magliwanag. Ayan, mga buhay pa. Oh, nagalaw-galaw pa mga amigo. Ayan. Bale, nung huling magsilid ako mga amigo, ngayon lang ulit ako nag-video. Yan oh. Ayan. Hindi na na masyado nang mahaba yung video natin. Nakaubos ako ng isang memory card. Yun. Tingnan natin kay Kasuyo. Ba, nabira pa si Kasuyo.
Habol pa, habol.
May habol pa. Oh, yan. Yan yung yan mga amigo yung sobra doon sa ano sa dito ah. Ayan oh. Ayan oh, apaw oh. Oh. Punong-puno mga amigo. twelve kilos yan, basta na puno yan. Isda pa yan Kasuyo.
Ah.
Oh, parang wala naman.
Ano, mag-umpisa tayo?
Oh, ligpit na at liwanag na eh.
Tayo.
Magpupulo na tayo.
Asan na yung aking kuwatang biyat? Magpula?
Pulunan, oh.
No.
Yan.
Umpisa tayo. Maliwanag na mga kasuyo.
Oh, yan oh. Magpupulo na, magpupulo na lang kami mga amigo. Yan oh. Pupulo namin yung aming mga gamit at uh,
Tayo.
magdadahan-dahan na kami. Magagayak na. Yun oh. May katabi rin tayo dyan na kala namin ano kaya yung kikislap-kislap. Eh, yan pala, panod-ano din, nakakaya sa amin. Nagbuburaw din yata. Ayan mga amigo. Oh. Kapag pakislap-kislapan dito na malapit. Kala namin bangka, bangka nananakbo. Yan pala eh,
Aba. Loko na.
pareho din sa amin. Ito.
Yan. Ilang milyahe na tayo amigo.
Oh, yun oh. Ang, ang naanod natin ay, ayan lang, naanod natin. Oh. four point five eight milyahe. Oh, Dinahican.
Dinahican. Ilang milyahe?
Uh, Set as target. Oh. Ayan, sixteen.
sixteen milyahe.
sixteen, sixteen.
sixteen. Ah.
Dalawang oras din.
Dalawang oras.
Hala.
Ano oras na dyan?
Ayan. Alas singko kwarenta y dos.
Ay, mga alas nuwebe tayo darating. At salubong tayo sa hangin at alon.
Ayan, andar tayo mga amigo.
sixteen milyahe. Alas otso media na doon tayo. Tanghali na pala ma dispatcha itong ating isda.
Wala na, palitin na ng nozzle yan, na usok na.
Tayo na ating mga kasuyo. Ating
Yun mga amigo. Ay, anak mo na lang naman, siguro eh, hindi na lang muna ako mag, hindi na ako magbibideo. Pagtakbo na lang na mapauwi. Bali sixteen milyahe mga amigo yung aming tatakbuhin. Naanod lang kami ng uh, apat na at kalahating milyahe. Yun, hindi natin tanaw yung wala, Dinahican. Ayun, ang balisin, oh. Ayan, oh, yan.
Saan?
Yan, ang balisin, yan, oh.
Ah, yun.
Oh, yan, tanaw natin. Yun, mga amigo. Yan ang huli natin. Sa susunod, dapat pala malaki ang lalagyan.
Paano yung
Alanganin yung lalagyan namin.
ay, may lubid.
Yun, mabanton lang kami mga amigo ng parachute at uh, going to Homeport na.